So ayun nga po guys, magluluto po ulit tayo ng buto-buto.
Wala pa.
Luluto po ulit tayo ng buto-buto. At ganito po pagluluto. At buto-buto po ulit ang iluluto natin kasi ito na po yung nakayanan ng ating budget. Kasi pagka may time po, tipid-tipid din po. At with matching, with matching labanos po. Uh, medyo maiba-iba naman po ang luto natin. Medyo mahal mo din po pala sa palengke po ng Cabanatuan ng buto-buto. May na, may nakukuha na lang po ako medyo mura. At pasensya na po, ngayon lang po tayo nakapag-upload kasi medyo marami pong ginawa. So, at busy po tayo sa ating lansangan po. At lalagyan po natin siya ng kangkong. Ganyan po ang pagbabalat ng ano. Tanggalin niyo po yung ano na yan. Kahit ganyan lang po. Pagbabalat po ng labanos. Mahal po kasi labanos ngayon kaya medyo parang lumiit. Yan. Po kasi nagluluto sa bahay pagkayaring mamasada. Ako po tagaluto ng aking asawa. Kasi po yung asawa ko masipag. Siya, ganyan po, patulis po yung hiwa niya. Yan. Kapo, kumain po natin sibuyas. Ay ano po muna pala. Kangkong. Yan, kasama po yan. Ito po kasi nagpapalasa sa ano po yan, sabay-sabay na po ng luto yan lahat. Kasi malalambot naman po yan eh. Kung medyo matigas po ang inyong luluto, pang iuuna nyo na pong ilagay sa ano yun para maluto po kagad. Pero pagka madali lang po maluto, sa huli po inilalagay itong mga gulay. Yan, kangkong. Yan.
Di, di makita yung gulay.
Tutok mo rin eh. Eh, ganun no.
Ah, sige. Yung kanina sa akin, tama.
Oh, ganyan na. Ayan po guys. Ah, ito po. Hindi po kasi marunong mag-camera yung asawa ko. Ayan. Kaya recipe po natin sa buto-buto. Yan po siya. Ito po ang ating buto-buto. Medyo marami po siya. Yan po, medyo nakasalang na po siya. Kaya medyo madilim po. Yan po. Po ako po cook sa bahay. Pagkagabi.
Po, tatanggalin nyo po yung mga magugulang na dahon. Uh, dalawang tali nga po yung binili ko na ito. At mahilig po kasi ako sa gulay. Yan. Follow nyo lang po yung kay Kuya Jerky. Kuya Jerky Cooking and Lansangan. Tagaluto pa po ako sa bahay. Po ang trabaho ko pagyari sa lansangan. Dito naman po tayo sa bahay para magluto. Sikasuhin po ang ating asawa. Po. Marami na po siguro ito, no? Po. Kangkong, isasayog natin. Tapos, kung wala po kayo sampalok, eh, bumili lang po kayong sinigang mix. Ayan po. Sa Knorr Sinigang. Ang kailangan nyo, pagka wala kayong pure na sampalok, ito po ang pinang ginagamit ko pampaasim. Mura lang po yan. Magkano po ba? Magkano to, ma? Magkano to? sixteen po yata to. Ah, baka, ewan ko po. Magkano, hindi na po kasi ako bumili. Yan po ang kangkong. Kasi mayaman po sa protein yan yung kangkong. Ayan. Tatanggalin nyo lang po yung medyo magugulang. Kasing gulang ng kapitbahay mo yan. Tatanggalin yung mga magugulang. Magulang pa sa kaaway mo. Ayan. Magulang pa. Shout out po sa mga gustong matuto. Yan, kahit gaano kalaki. Panlalaking luto po kasi. Kasi po, nung nabili po namin, nabili po namin lutuan, namali po kasi kami ng bili. Panlalaki po pala yung nabili, nabili namin. Tsaka yung sangkalan panlalaki din po. Kaya po ako nagluluto. Kung pambabae po kasi nabili, eh yung asawa ko po magluluto. Eh, hindi eh. Buti na lang po sa paglalaba, eh pambabae nabili. Eh kung nagkataon pong panlalaki, panlalaki pa rin ako pa rin pong lalaba. Yan po. So ayan nga po. At sa ko ngayon, ato, medyo mura-mura lang po ito. Uh, sampu piso po isa, pero ganoon pa man, may mga daya pa rin po. Kasi sa mahal po ng gulay ng mahal po ng gulay ngayon. Taas po ng bilihin. Eh, kailangan po may time, budget, budget. Gusto nyo makatikim medyo masarap-sarap. Bili po kayo ng kakasya budget niya. Medyo mataas na rin po kasi kuha ng buto-buto ngayon. Ayan po. Ayoko po kasi masyadong maliit eh. Hindi po kasi makuha. Yan, ngayon po, sasabay-sabay na po natin siya iluluto.
Yan, budget, budget lang po. Magic sarap. Yan, ang gagamitin po natin. Saka sibuyas. Alam niyo po ba kung magkano yung sibuyas na ito? Ah, nagkaka fifteen pesos po isa nito. Medyo nga po namura pa. Pero mas masarap po kung medyo kulay pula yung nabili natin sibuyas. Mas malasa po kasi yun kaysa dito sa, ayan, puti po siya kasi. Uh, follow nyo lang po ang ating page at marami po kayong matututunan kasi po all around ako. Marami po akong kaalamang ibabahagi po sa inyo. Hmm. Kasi po ako po talaga yung cook dito sa bahay. Puro panlalaki po kasi panluto rito. Nabili. Shout out po sa aking asawa na nagbibideo ngayon. Sana po medyo lumago pa yung page natin. At marami pa kayong matutunan, marami pa kayong nasubaybayan na i-upload ko po. Yan po. Ganyan po pagka panlaga. Parang style panlaga po siya, pero ang hiwa lang po ng sibuyas, ganyan pagka nilagang buto-buto po. Ayan. Ganyan, kung nakikita niyo po siya, ayan, medyo malalaki. Hindi po katulad siya ng hiwa na panggisa. Yung panggisa po kasi medyo talaga maliliit na hati. Pagka pang ano po kasi, mas ma maliliit pa nga po ito ng konti. Pero kung ano, maganda po, apat na hati, yung malaki po na yun. <clears throat> Ngayon po, uh, mamaya-maya po natin ilalagay yan. At ano nyo lang po ako sa, follow nyo lang po ang aking page. Baka sakali bukas po mapag-jogging po ako. At maraming salamat po sa mga sumusuporta. one five na po tayo. At sana po lumaki pa po ang ating page. At follow nyo lang po, patuloy po kayong manood sa aming video. At sari-saring kaalaman po ang ating matututunan. At masasaliksik pa po at madidiscover. At ito nga po, hintay ko pa po kasi yung ano, pakukulo pa po, pakukuloy pa po natin siya. Na po, yan lang po, talagang budget lang. Uh, ito po yung alaga ko, mga alaga ko yan. Tatlo po sila yan. Ito pa po isa. Sa may kulungan, madilim po kasi yan. Ito po yung alaga ko. Chacha and Blackie, Cheska. Yan po kasi nakasalang na po siya. Salang na po, medyo madilim po siya. Pakita ko po sa inyo buto-buto. At ayan po yung maganda kong asawa. Yan po. Yan po siya. Kaway ma. <laughs> Ito yung mga gamit ko.
Yan po, hintayin nyo po muna maluto yan at kumulo. Pagka kumulo na po yan, wala palang tubig.
Ay, di ko alam.
Yan po, eh, paano po kukulo? Eh, wala na po palang tubig.
Sorry.
Yung asawa ko po naglagay. Kaya ako po kasi nagluluto, hindi po marunong eh. Ayan. Kailangan po kasi ng tubig. Tapos pagka medyo kulo na po yung sabaw, saka po natin ilalagay yung, yung mga rekado po natin. Ayan po, shoutout na lang po. And God bless po mga kalansangan.